Hello, magandang umaga. Good morning po. Uh, dito naman po tayo para i-update po sa inyo yung ating tanim na Galaxy Max F one. Bali, eighteen days na po siya ngayon. At uh, bad news po dahil uh, tinamaan po tayo ng pangungulot po ng dahon. Kasi hindi po tayo nakapag-spray kaagad noon. Bali, nagkumpiyansa po tayo na okay lang. Yun pala, marami na po palang insekto. So, hindi po natin napansin kaagad. Kaya ito po yung nangyari, bali nangulot po yung kanyang dahon. Yan, so nung nakaraan po, napaka sakit talaga sa mata tingnan. Yan, medyo ngayon po ay nagre-recover na po siya. So anong dahilan po ng pangungulot? Ito po ay dulot po ng uh, mga insekto tulad po ng white flies, kasi napakarami po talagang white flies po ngayon. Dahil ngayon po ay tag-init. Oh, dito talaga meron talagang uh, yung iba dito ay talagang uh, fatal po yung tama. Ayan, kung mapapansin niyo po, oh, grabe talaga yung pangungulot niya. Pero medyo mas okay-okay na ngayon kaysa dati kasi ito po ay aking uh, tinaprone. Yan. Yan, hindi lang po uh, white flies, meron din po siyang aphids, pero ngayon po ay medyo nawala na. Pero yung white flies, andyan pa rin. Pero at least nababawasan po sila at uh, inaatake na rin po ng uod. So nag-spray na po tayo dito ng mga insecticide at uh, nag-spray rin po tayo ng uh, yung ginawa po nating uh, organic na insecticide, D I Y lang, para at least eh, makatulong kahit uh, pantaboy lang po sa insekto. So lesson learned din po. So kailangan ay eh, huwag pong magkumpiyansa at magpakampante po. Kasi yung mga insekto talagang atake at atake talaga sila. Kasi sa lalo ngayon sa panahon ngayon ay napakainit. Yung mga insekto po ay naglalabasan. Kasama na rin po yung mga mites dyan. Ayan. So naka-recover na po sila ng konti at nag-spray din po tayo ng uh, foliar po dito na organic na may insect repellent. At uh, nag-spray din po tayo ng Turan para sa biotic stress po na dulot po ng paiba-ibang klima, katulad po nito yung talagang mainit. At ito, dati ito, ang pangit talaga na ito. Pero ngayon medyo okay-okay na. Dati talagang napakasakit sa mata tingnan. So, eighteen days from direct seeding po ito. Uh, meron po tayong hinulig dito. Ayan o. Ayan, maganda po yung kanyang uh, uh, dahon. Hindi katulad po sa iba dito na talagang tinamaan.
Halos uh, uh, lahat po pala ito, nasa two hundred four na puno ay halos lahat po ay nangulot. So buti naman kahit paano eh nagre-recover na po siya. Um, hirap talaga ngayon dahil napatiming po talaga tayo sa matinding init. Sabi parang ayaw lumaki ng tanim. So umaga at hapon po eh panay po ang dilig po namin dito. Talagang inaalagaan po natin sa dilig kasi pag uh, kulang po sa tubig eh lalong ma-stress po yung halaman natin. So sa Martes po, mag-i-spray naman po tayo dito ng foliar. So kailangan eh talagang alagaan lang siya para makarecover. So sana tuloy-tuloy na po yung pag-recover po ng ating pananim. So hirap talaga magtanim ngayon na tag-init. Grabe. Nung nakaraang taon, mas medyo maaga pa yung tanim ko doon, March one. Eh ngayon nagtanim tayo dito eh March twenty na po. So kalagitnaan po talaga ng tag-araw. Talagang mainit na mainit yung panahon. Yan, pero yung iba dito, yan, malaki na. Yan, ito yung mga naunang tinanim. Yan. So sana makarecover pa. Ay, iba dito, fatal talaga yung tama. Ayan, ang katulad na ito. Ayan. Yan yung ginawa ko dyan, nakatap row na po yan. So next spray din po pala tayo dito ng ano, yung abamectin. Yan, naubos na kasi yung abamectin ko. Dapat ipaluka pa po ito. Talagang maganda po siyang gamitin sa pangungulot. Ayan po. So may ginawa din po tayong ano dito, yung swamp fertilizer. Uh, sinasama din po natin sa puno, ina-alternate din pala. At uh, hindi lang po tayo puro synthetic po yung ginagamit po natin. Kasi para medyo ligtas naman po sa ating mamimili at uh, sa ating uh, kalusugan din po. Kasi sa panahon ngayon, pag umasa ka sa puro synthetic, eh, talagang magastos po at uh, kawawa din po yung ating lupa balang araw kasi nagiging acidic po. So ako po ay combination lang po ng organic tsaka uh, synthetic din po. So hindi talaga pwede na hindi po tayo gumamit ng mga chemicals kasi pag talagang emergency, eh, kailangan talagang gamitin. So syempre talagang gagamit din tayo ng uh, ginagawa nating mga D I Y lang na organic insecticide para at least kahit paano ay makatulong po. Ayan, no? Ang ganda na sana silang tingnan dito. Pero yung part na dun sa kabila medyo okay. Yung dun lang talaga sa ano yung medyo fatal talaga yung tama. Pero halos lahat po ito ng ulot.
Ayan, katulad na ito. Yan, talagang nangulot po yung kanilang dahon. So at least kahit paano ay nagre-recover na. Hindi no katulad po ng nakaraan ay napakarami. So hanggang dito na lang po, i-update ko lang po sa inyo. So sana tuloy-tuloy pang makarecover po yung aking pananim. So hanggang sa muli po, happy farming. God bless po sa ating lahat.